Good morning, good morning for today's video. Mo adto na sab inyong auntie sa bukid kauban iyang mga pinsan nga hitsuraan. Agoy oy, mangasot na sab. Sige lang, panagsara man pod maingnan nga hitsuraan. Hala, pahunura na lang. <laughs> Pero di palupig ni si auntie, syempre mo man ang nagdala aw. Matik na. Asa nagikan kundi sa kuwa hasua. Hala, ayo nagdaghag istorya, padayon ra kay 30 minutos pa ba ni atong lakawon. Labi nagmagkamangka abtan kag siyam-siyam aw 18 na, dublihon man ang siyam-siyam, alangan pud og 30, murag man sari namong duha. Hoy chika, pero joke lang. Tuo na pud na sila, pero bitaw walay atik ning amoa o kita kamote ra diay ang birada mo na diha daghang pag-istorya, magmodel sa ta mintras naghuwat sa kamera. Maayo ning duawon ta kay damo jud chika ang ipanabi nila aw kitang libakera magngisi-ngisi mamati nila. Asa rap good magmana syempre sa pinsan nga gwapa, walay lain kundi ako ra. Hoy, abuso na pero tinuod na siya, haha. Agoy hasua, basta mao na to siya meshwa. Misyon na aking sinta. Hoy, halaka. Lisod ning makahinumdom ta bisag yabag. Aw, ayo pagbuot kawa ka ka-abroad. <laughs> Sakto naman daw ni ingon ni Papa mo nang plastara na nato dihaa. Ato nang hinluan, pilion ang dagko. Maayo jud di ay ning ang dagko mapili. Hoy! Pastilan kadamog nahibaw-an pero atik ra basi mo tuon na sab mo dihaa. Balik ta diri sa kamuti, murag napalayo naman ta. Dring banda, sige lang migtabi sa among life. Syempre, lisod naman ning bisita, pero sige lang, sabtan man. May kanya-kanya namang good tanggol mo nang padayon rata, inig human makabanding ra na pud ta pohon. Salamat sa inyong pag-ari, sunod balik ninyo, balik-balik ra good. Balikin na sab ko. Hoy! <laughs> Thank you for watching. Bye-bye!